Sa larangan ng sining tulad ng pagpipinta at pagguhit, nakukumpleto ang pakiramdam ng mga may kapansanan dahil dito wala silang limitasyon at malayang tumatakbo ang kanilang imahinasyon. Kulang man sa katawan, sobra naman sa kakayahan. Kaya kilatisin natin ang kanilang mga obra silang mga magpapatunay na sila ay not kulang but sobra. May limitasyon man ako sa pagiging tao. Pero alam ko, pagdating sa pag ay malayang malaya ako. Sa bawat lapat ng lapis sa blangkong papel, dapat sakto sa sukat. Kalkulado ang bawat disenyo pati ng mga anggulo. Metikuloso ang pagguhit para walang mali na mauulit. Ganito sinimula ng pencil artist na si Bermin Rigor ng San Pedro, Laguna, ang bawat likha niya. Obra kung ituring niya ang mukha na iginuguhit niya. Ito po yung talagang gusto ko. Saya ako po ako pag uh, gumuguhit ako. Tapos kapag po, uh, yung nagagandahan yung mga nagpapagawa sa akin, na-appreciate nila yung gawa ko. Hindi dahil sa Galing ko ulit dahil sa determinasyon ko uh, sa pag -drawing. Hindi kamay, kundi gawang paa ang lahat ng drawing ng binatang si Bermin. Mula nang isinilang siya, hindi na kumpleto ang buo niyang katawan. Hindi lubos na nahulma ang kanyang mga kamay kinapos din pati isang paa. Kulang-kulang ang bansag sa kanya ng mga taong mapanghusga. Pag-iitra na sa akin ang gasyaan, kaya wala rin tayo magawa. So hanggang saan tumagal, tumagal, parang na okay na, wala na talaga. Minsan, meron talaga, hindi kong may iwasan na may naririnig ako na. Yung mga sasabihin nila, gusto ko raw palag. Baka raw pinalakbay ko. Pero sabi ko, hindi naman. Sabi mo, ko, ko Kung minsan ang kulit. Pero, kung kakatiwala ko sa inyo. Ano, masyadong ko ako. Yun naman, hindi naman talaga. Ilang, ilang ano yan, taon na dinadala ko sa ospital. 50-50. Dala ng komplikasyon sa sakit na goiter ng kanyang nanay ang dahilan kung bakit daw nagkaganito ang sitwasyon ni Bermin. Pero kahit medyo kinulang si Bermin sa pisikal na anyo, hindi naman siya naging pabigat sa kanyang pamilya. Nagbibihis ng sarili niya, kumakaing mag-isa. Pati sa pag-aaral, masigasig din si Bermin. At hindi lang yan, best kuya din sa mga kapatid niya si Kuya Man kahit dumating sa amin na kulang ulang. pero para sa amin sobra-sobra siya kung magmahal. Si Kuya po, lagi po akong tinuturoan sa pag-aaral Proud po ako sa Kuya ko Bawat bagay at pagkakataong nangyayari sa buhay ng isang tao para kay Bermin may dahilan tulad ng nakaguhit sa kanyang kapalaran. Kaya kahit may kapansanan, nanatiling positibo ang pananaw ni Bermin sa buhay. Bermin, kung ano-ano ang ginawa mo para lang maitawid 'yung mga pangangailangan ng pamilya mo, hindi ba? So paano mo nagampanan 'yon? Hindi ko nga din po alam, eh. Hmm. Basta lagi lang po nasa isip ko na matulungan 'yung pamilya ko. May sikreto ba para magawa lahat ng mga nagawa mo? Tingin ko po yung pagmamahal po. Pagmamahal sa trabaho, pagmamahal sa pamilya, yung inspirasyon sa buhay. Wala kang hindi magagawa, basta ginagamitin mo na pagmamahal. Walong taong gulang lang siya nang mahilig siyang mag-drawing. Mukha ng kanyang ina, ang kauna-unahan niyang naging obra hanggang ang talentong kanyang natuklasan ang nagtatawid ngayon sa kanilang mga pangangailangan. Kahit kulang-kulang para sa amin, sa ipo, kumakalinga sa amin. Sa halagang 500 pesos na bayad kada mukha, iniraraos ni Bermin ang kanyang pamilya. Pero ang masakit sa halagang ito rin nakakarana siya ng pangaalipusta at mga salitang kung minsay nagpapababa ng kanyang tiwala sa sarili. Wow! Catriona Gray, ang ganda ha. Ang ganda na pagkagawa mo dyan ha. Tsaka masinsin. Ha, masinsin yung buhok ko, yung mga hibla ng buhok, di ba? Parang talagang ano, talagang litrato. At ito naman ang mama niya. Oh, 'di ba? ang picture naman ng mama niya. Ang ganda ng gawa mo. Pero meron talagang mga nega ang mga pag-iisip na kung ano-ano pa ang mga sinasabi tungkol sa gawa mo. Ano ang pinakamasakit na narinig mo? Yung kasi po gagawin ko muna bago nila babayaran. Siyempre po 'pag hindi naman maganda. Kasi hindi nila babayaran. Tapos po, yung siyempre, sayang lang din yung pagod. Oh. Mahirap. Pero siyempre, minsan, naiintindihan ko din sila kasi nagbabayad sila eh, kasi customer sila. Kaya minsan, pinagpapasensyahan ko na lang din. Ang mga nararanasan ni Bermin na pangaalipusta at pangungutya, oh. hindi na bago sa ballpen artist at painter na si Erwin Dairit. Actually, ako naranasan ko rin yun. Dati, marami rin akong kliyente na gabalik na yung, yung commission ko kasi hindi ka mukha. Tapos wala kang makukuha kahit pang materialis lang. So, ma mahirap yun para sa amin, lalo na sa mga nag-start. Pero, growing up yan. Parang kasi ako, naranasan ko. So, siya, siguro, nag-start pa lang siya. Practice, mag-focus ka sa goal mo. Punahin na yung mga gawa natin, lalo na pag ano, pag, hanggat meron silang may mga ibang iba tao, hanggat may, meron silang mapipintas. Tulad ni Bermin, hindi pang karaniwang sakit sa buto ang dumapo kay Erwin. Dahilan para hindi siya makalakad. Brittle bone disease ang kondisyong nagpagupo sa katawan ng binatang tagapampanga. Imbis na magmukmok at kaawaan ng sarili, sa pagpipinta, ibinaling ni Erwin ang kanyang atensyon. Inaral ng mabuti bawat anggulo. Masusiring sinisipat lahat ng detalye para lumabas na maganda ang obra na kanyang ipinipinta. Dahil ang tanging agenda niya, magmukhang buhay ang bawat likha niya. Saang punto sa buhay mo, Erwin, sinabi mo sa sarili mo na hindi ako pwedeng maging biktima ng buhay? At kailangan talaga, labanan ko lahat ng mga pang-aapi at maniwala ako sa sarili ko. Kailan nangyari yun? Nung na-discover uh, ko na may kakayaan ako sa pag-uhit, doon ko na, ano, na, na, lumaban ako sa buhay. Kasi alam ko, bihira lang yung magkaroon ng gift ng ganon, kagaya ko. Kasi kahit na may kakulangan man ako ngayon, yung pag ko, malayo na rating ko dahil dito po. Sino-sino na yung pinaka malalaking taong nagawa mo ng portrait? kay Apo Wangud sa ano, kalinga. Nabigay ko na rin po sa kanya At kay Senator Manny Pacquiao, nabigay ko na rin po sa kanya masaya masaya ako at kong personal. Sino nga bang mag-aakala na ang mga obra na ito gawa ng isang taong may kapansanan? Pero alam nyo ba, hindi lang sa kanilang tahanan nagpakitang gila si Erwin. Dahil lang ang angking talento at husay, kinilala na rin siya bilang isang yaman ng kanilang lalawigan. Idolo rin siya ng mga kabataan sa Pampanga at patunay na rito ang kaliwat ka ng imbitasyon sa kanya para mag-exhibit ng kanyang mga obra. Kaya ang kanyang pamilya, saludo sa kanya. Yung mga panlalayat na yun, hindi ko na lang tatandaan. Ang tandang-tanda ko ngayon, kung kailan ako naging proud dahil pinarangalan ng anak ko na hindi ko maninaasaan. Proud na proud pa rin ako sa kanya yung bang may pagmamalaki namin. Ang mga obrang tulad nito ay pangarap ng bawat aspiring painter o visual artist o pintor. Tulad ni Bermin. Pero kailangan ay mayroong isang veterano na gumagabay at nagbibigay ng mga tamang tips. So kaya eto na. Nandito sila pareho At sa kauna-unahang pagkakataon Magkakaroon tayo ng one-on-one -on -one session Na gagawin ni Guru Erwin Para sa kanyang kapwa PWD artist na si Bermin O, oh, excited na ba kayo? Handa na ba kayo? Ang tulungan ng kapwa niya May kapansanan ang ultimate dream ni Erwin Ang makasama at makahingi ng dagdag kaalaman sa tulad din niyang PWD ang matagal nang inaasam ni Bermin. Dahil alam nila, parehong kulang man ang kanilang katawan, iisa naman ang kanilang pangarap, ang maging magaling na alagad ng sining. Ay madalas ako ang nagbibigay. Ngayon, ako ang bibigyan. Excited na ako sa ginawa ni Bermin at saka ni Erwin sa kanilang kakayahan sa pagguhit and handa na ba kayo? Este, handa na ba kayo? Ako handa na. Pakita na. Wow! Parang kilala ko itong babae dito. Bakit ang ganda-ganda ng babae ito? Erwin, salamat. Gagano'n ako. Yes. ako yan. Di ba <laughs> ako yan? Gawa ka pa ah. At hindi lang isa, tatlo pa! meron ng Pepe, Mama, and Pilar. O, oh, diba? di ba? I think ipiframe ko rin ito. Maraming salamat, patunay lamang, na walang bundok na hindi kayang akyatin ng isang taong determinado. Not so cool lang man ang kanilang pisikal na anyo, sobra-sobra naman ang talento at kabutihan ng kanilang mga puso. Dahil para kina Bermin at Erwin, bawat may kapansanan, may karapatang mahalin, respetuhin, at kilalamin sa lipunan. Huwag tayong mahiya kung anong meron tayo. Laban lang tayo lagi. Kaya kong tumulong sa pamilya. Kaya kong kumita sa marangal na paraan. Yung hindi gumagawa ng masama. Gawang kamayman, Opaa. Basta't para sa kanilang dalawa, ang gawa ng isang PWD na pursigido at may pangarap sa buhay, walang duda na ito ay siguradong obra.